Gidepensahan sa Mandaue City L G U ang mga pangutana kabahin sa sixteen million pesos nga gigahin alang sa Christmas expenses sa dakbayan sa sunod tuig. Lakip sa gastuhan sa maong budget ang palitunong Christmas ham o hamon nga iapod-apod sa libuan ka mga empleyado. Ang detalye ni Nico Sereno.
Sa sesyon sa konseho sa miaging semana sa pagpapasar sa annual budget sa twenty twenty-five, usa sa napangutana ang alokasyon para sa mga kalihukan sa Pasko. sixteen million pesos ang gitagana niini nga para sa mga Christmas expenses pinaagi sa laing aktibidad nga himuon. Ingon man ang pagpalit og mga hamon para iapod-apod sa mga empleyado.
Moabot man gyud og sixteen million. Ibutang ta lang ang gasto sa pasundayag yung kag five million. So asa man ten million or eleven million padung sa hamon? Mao na nangutana ko unsa man diay ni kadaghan nga mugahin man tag ingon ana.
Matud pa, dili hinuon siya supak sa paghatag sa hamon apan nangutana lang sa mga hatagan. Misuwat ang Vice Mayor sa H R office nangayo og katin-awan sa gidaghanon sa mga city employees. Apan gidepensahan sa mga department heads ang budget nga pupareha raman karong tuiga. Duna nay budget nga seven million para sa mga Christmas activities ug lahi sab ang budget sa pagpalit og hamon o token sa tanan nga mga empleyado pahalipay kanila. Gihiusa lang kini ngadto na sa sixteen milyones para sa budget sa sunod tuig.
Ang sixteen million man gud, dili ra na siya for Christmas uh, hams alone, but uh, it includes ang lain-lain na to nga kalingawan nato sa sa city, no.
Okay.
December one atong Christmas lighting activity, ato ang Christmas food park, ato ang mga lain-lain nga kalingawan sa plaza tagagabi.
Oo.
Of course, um, ato ang oh, uh, Christmas party sa mga empleyado po.
Our Christmas activities gi-divide na into two. One is for the food and for the tokens, ham sa mga empleyado, and the other is for the various activities like kanang um, if you recall sa December nanay daghang mga DepEd night, nanay kanang kanang magkuan-kuan og kanang nativity, mga contest.
Gisalikway sab nila ang mga pagduda kabahin sa budget labi na nga eleksyon sa sunod tuig.
It's specifically stated Pasko sa Mandaue, so how can it be used during summer kung Pasko sa Mandaue nga budget? Uh, ambot lang, no? Election is in summer.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.
December na siya.